Kabayan, isa ka bang OFW at gusto mong ituloy ang monthly contribution mo sa SSS at meron kang salary loan na hindi pa nababayaran? Kabayan, pwede mo na itong bayaran sa pamamagitan ng online. Di mo na kailangan pang pumunta ng Polo or MWO para magbayad ng monthly contribution mo sa SSS at hindi mo na kailangan pang pumila pa sa pagkahaba-habang pila ng karaban para sa mga OFW. Kabayan, download lamang po ang My SSS sa Play Store, mag-register po tapos mag-create po ng PRN para mapagbayad po tayo ng monthly contribution po natin sa SSS. Sa membership type po, piliin niyo po ang OFW. Dito naman po sa applicable period, nasa inyo na po yun kung ilang buwan o ilang taon niyo po ang gusto niyong bayaran. Dito po sa contribution, pipili po kayo kung magkano ang gusto niyong bayaran monthly. So dahil isang taon ang gusto nating bayaran, ang monthly contribution natin ay 1,275. Ang kabuuan o isang taon na ating babayaran ay 15,300. Katapos po nating masagutan ang membership type, applicable period at contribution, dito na po tayo mag-create ng PRN. So yan guys, nakapag-create na po tayo ng PRN. Ngayon naman magbabayad po tayo online. Pwede po magbayad sa PayMaya, GCash, debit card or credit card. At meron po itong service fee sa GCash at saka sa PayMaya, 6 pesos po ang kanilang service fee. Sa credit card at saka sa debit card naman, 1.75% ang service fee nila. So dahil sa debit card po tayo magbabayad, meron po tayong service fee na 267.75 pesos.